Kamusta kayo mga guys? Welcome sa ating channel. Ngayon ay meron na naman tayong gagawin. Kaya guys, samahan niyo ako. Ayan guys, paglulutuan ko kayo ng bulanglang. Kalabasa, sitaw, saka ito, talbos ng saluyot. Ayan o. Okay guys, panoorin nyo ha. Guys, ihiwalay muna natin yung mga matitigas. Unahin yung mga ano. Hiwalay natin yung mga dahon. O, dahon ng saluyot, dahon ng alogbate. Pahuli natin yung ano, malambot. Unahin natin yung mga matitigas tulad nito, kalabasa, sitaw. Ito, pinipili ko muna. Dami-dami to. Pag natikman mo to, makakalimutan mo yung asawa mo sa sarap.
Oh no!
<laughs> Uy, ba't doon ko ba nilagay? Dito yan. Marami-rami to ah. Ako lang yung magkakain yata nito ah. Ayan, nakahiwalay na sila.
Few moments later.
Yan guys, yan yung ihalo natin sa bulanglang. Tinapa. Ayan, naglagay tayo ng mantika sa kawali. O, dagdagan natin. Okay. Lutuin muna natin siya. Ayan guys, piniprito ko na yung tinapa. Para ihalo yung iba dyan sa ginagawa nating bulanglang.
Buksan muna natin yung singawan kasi baka maamoy doon sa kwarto. Amoy tinapa. Tinapa oh. Hihimay-himay natin para ihalo dito sa gagawin natin bulanglang. Oh. Himay natin. Oh, dito pala. Oh. Kuha tayo ng 3 piraso. Pero mainit-init pa eh. Napasok tayo niyan. Ah. Panghalo sa bulanglang. Mainit. Galing pa sa kawali. Whew. Pampalasa. Ito na yan. Oh. <laughs> Ano na naman na-invento natin mga guys? <laughs> Dito na, layo. Layo. Dagdagan pa natin. Masarap. Bulanglang na may halong tinapa, pampalasa, pagkaing mahirap.
Oh no!
Pwede na to. Tabi natin iba dyan para ano. Pakulo na muna tayo ng tubig para dito.
Few moments later.
Kumukulo na. Lagay na muna natin yung mga matitigas. Kalabasa, sitaw. Ayan, o. Para mamaya malambot na siya. Yun. Naparami yata ng sabaw ah.
Ito natin para madaling maluto. Susunod na natin ilagay ang ginunting na tinapa. Pasok na natin doon. Kasi malambot na yung kalabasa. Ayan. Taktakip mo pa. Ayan. Lagay natin yung ano, pampalasa guys. Ayan na. Busin ba ito? Sige. Busin. Lagay na rin natin guys yung ano, dahon ng saluyot saka ano, alogbate. Ito guys, sinasadya talaga na ipahuli ito kasi malambot lang ito. Pwede mo na siya ano, yung palapit na siyang maluluto.
Parang may cream siya kasi yan.
Yan, lagay natin. Nandun na yung pampalasa na tinapa. Naan muna natin ng konting apoy kasi ano na eh. Bukasan natin yung apoy konti. Yan. Isang kulo na lang yan. Panuli muna natin, guys. Yan.
Few moments later.
Tapos na yung ano, bulanglang na may ginunting na tinapa. Ayan guys, oh. Sarap, oh. Dahon ng saluyot. Oh. Kainin na natin to. Yung niluto natin guys. Oh, ito, tikman natin. Sabaw pa lang to.
Nice.
Guys, tapos na naman yung ginawa natin sa araw na ito. Oh, maraming salamat sa inyo sa panonood. Bye-bye.